Po kami ngayon sa Barangay 113, ang kapitan ng John Santiago. Ngayon daw po, mamimigay daw po sila ng lugaw para o samahan ng
Mga samahan.
Embutido ho, fried itik, embutido.
kababaihan. Oh. <laughs> Hi! Umalis na yung anak ko.
Embutido, embutido, fried itik.
Yun.
Ayan, ikot na kayo doon. Ayan na, ikot na rin ano.
Yan,
Mga lugaw.
may lakad kami.
O, yung mga tulog pa po dyan, libreng almusal po.
Bigay kami ng lugaw para sa samahan ng kababaihan.
Yan. Wow, sarap naman yan. Hello. Sarap. O, ayan. Dito tignan mo yung ano, mga mukha nila rito.
Yung mga pagkain.
Ano?
Ayan, mga bata. Ito.
Paano muna yung mga bata, ha?
Una natin si Kapitana. Kumakain.
Mamaya na isip bata, mga bata muna.
Ito, meron na.
Kumakain.
Una na lang.
Yung mga binibigyan, tapos yung mga kumakain, bigyan mo. Ano, panoorin mo. Ano mo.
Naka-video yan, ah. Oo. Ha?
Oo.
Di pa yan.
Mainit!
Oh, mainit daw.
O, libre po, kuya.
Masarap, mainit, masarap.
O, libre.
Oy.
Libre po.
Wow!
Sarap, sarap ng lugaw. Oh, sige po.
Kumain kasi ako ng ano, ng
Masarap po ang gaulo.
Gaulo, arroz caldo na po, hindi naging lugaw. Arroz caldo, kasi po may manok.
Talagang para po sa lahat yan, guys.
Dalawa tayo, dalawa.
Mamita lugaw.
Hello po.
Magkakaroon na yata ng Mamita's Lugaw.
Uy!
Ito po, presidente ng Samahan ng Kababaihan.
Guys! Oo nga, ito po ang presidente namin ng samahan ng mga kababaihan,
O, yan, o, presidente. Kababaihan.
Kasing ganda ni Mamita.
guys. Eh,
Kami po yung mga officers.
Yeah.
Kasing ganda ni Mamita.
Tanabong mo na.
Hello po. Nice to be with you. Happy, happy, happy Sunday.
Happy, happy Simba Day.
Kunan mo ng kalat-kalat. Hindi nakaano eh, sa pagkain. Hindi may mga logo. Ganun, hawi-hawi muna ng buhok para nakikita yung logo, kapitana. Hawi-hawi muna ng buhok.
Hello! Kain tayo lugaw.
halika dito.
Mo, iba-iba kinukunan mo.
Lahat ng kumakain. Ayan na yung mga logo, yung mga logo.
Ayan na mga logo namin, guys.
Oh.
Oh, ayan, oh, tingnan mo, oh. Ayan pa sila, oh. Yung mga pagkain. Pakita mo yung mga pagkain. Hi, Singka!
Umalis na nga ako kasi naramdaman ko tumutulo. Ita talaga, wag mo binablog mo, Glenn?
Ano ulit?
Okay po, bata. Lapit na, lapit. Huwag kayo mahiya. Mga nanay, pwede pong kumuha.
Ayan na.
Oh, galing.
Ayan na.
Thank you na. Oh, pagbalik ko ha. Reserve ko yung sa akin ha.
O, bata, bata!
Mars! Pare!
Video yan, tita Lan.
Pawis na pawis.
Vlog mo yan.
Babet.
Hi! Hello!
Len, Len, lalagyan pa Len.
Andito kami nagsasandok. Marcoy.
Kanina pa yan.
Mars! Mangkok!
Ay, hindi na kay Mary.
Mars, bigyan mo nga yung...
Ayaw niya,
Bigyan mo kay...
Eh, bigyan mo na lang kay Mary.
Bigyan mo kay Mari yung ano, Lani.
Ayun dun sa side nila. Ayaw daw niya.
Kaya yung kaya nanay Louie.
Oh, wait lang.
Malvar nga daw kami, sabi ni ano. Ha? Sa Malvar kami, sabi ni. Kaya nga.
You're so very
Kawawa yung mga bata mo.
lugaw.
Para makita rin ako kumakain dito.
Ay, ito po lang kumakain
Hi! Hi, vlog!
Hi, vlog!
Nagpa-vlog ka na yan, hi.
<laughs> Hi, vlog!
<laughs> Nice ka naman, tita, oh.
Guys, pwede kumakain dito.
Ito po, mami. Ito po.
Oh, ayan po, oh, mga kababaihan po yan.
Oh. Ay!
Kain po kayong lahat.
Para sa lahat po ito, guys. Sa tatay ko na Andyan yung jowa ko, hindi ko maalis.
Bilan, sama mo ako sa vlog. Handa ko kay Mamita.
Oh, ayan, oh, bata, oh. Diba?
Ayan na, baka may pumuntang bata.
Hindi mo kailangan Oh.
Kawawa naman pag pumunta dito, wala na.
Masarap ang lugaw, Mami Tess.
Mars, oh, Mars.
Lapit na lang, huwag mahiya.
Mamaya.
Ay! Daming buhok. Bo, ito.
Maylin, wala na.
Hi!
Tayo mamaya po yata ang hapon.
Tayo.
Sila ba kagawa Jo Mariata kasali? Sa ano? Ano? Hindi na to.
Doon ka, doon ka. Kukunan mo ako, doon ka.
Again.
Mamaya po, meron po tayong sagala. Ay, Santa Cruz po.
Tara, guys.
Oh, libre po pa-picture.
Dito. <laughs> Meron po kami sa Cruz mamaya. Kain po kayo.
Ano po? Nandiyan lang po. Pwede kumuha.
Kain po kayo.
Gaulo. Ayan na po. Yung mga sa mga nakababaihan.
O, sige, tara. Mamaya po may Santa Cruz kami. Dapat po May, kaya lang po, ginawang June, ano? Pero okay na, para masaya. Di ba guys? Tara, sama kayo.
Kapitana, kapitana!
Kaway kayo, kaway, kaway, kaway.
Matamis yung sarap ng lugaw.
Kaway, kaway kayo, kaway, kaway. Hello.
Manapak, thank you.
Shout out sa inyo lahat.
Manapak, thank you. Manapak, thank you. Thank you, Manapak.
10 pesos na po kada picture. Pakipicture lang po dito kay Kilo.
Mamaya na ba? Oo nga. Hi.
Pengi pong isa.
Okay na. Subscribe, Mamita Vlogs PH.
Like and share po, Mamita Vlog.
Thank you.
Ikaw hindi ka lalo. Nakagawad.
Guys, good morning po sa inyong lahat. Tapos na po yung vlog namin dito sa kabila, dito sa Kababaihan, sa Barangay 133, sa D. Arellano. Pinangunahan ni Joe Santiago at ni Ana Marie Santiago. Eh, pinuntahan po ako ni Belen dito kasi sabi, i-vlog po namin yon. Okay, kaya naman po maga ako gumising, kaya nagpunta po ako rito. Ngayon po, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Wait! Po ang kababaihan, mga alam niyo naman, sa barangay namin, kailangan po merong ganito sa mga bata at matanda. Wala namang pinili, basta pagkain para po sa lahat, di po ba? Eh ngayon po, mag-shoutout po ako sa ano, sa inyong lahat, sa mga viewer ko, tsaka subscriber ko. Tsaka kay Beth ng USA, Dali ng Germany. Mama Clary, magpagaling ka. Marco, asikasuhin mo yung mama mo. Kawawa naman, intindihin mo yan. Shoutout kay Maricel ng Australia, kay Risa ng Australia, kay Mip, kay Meyer, kay Michael, sa inyong lahat, kay Risa. Andito lang ako sa bahay, kaya tawag ng tawag si Belen, di ko binubuksan talaga kasi nagigil ako sa kanya eh. Kaya hinayaan ko siya. Siya nga po pala, magpaalam na po ako. Maraming salamat po. Bye! Like and subscribe. Thank you for watching. Morning sa inyong lahat. I love you all, guys.